So, Attorney, ano po ang effect nito ngayon na naglabas po ng T R O ang Supreme Court at sinasabi daw po, no, na hindi muna po, kumbaga status quo, ano pong ibig sabihin nun?
Mm. Ibig sabihin, yung uh, ay pansamantalang itinitigil yung implementasyon at ng uh, nasabing uh, resolution ng COMELEC at kung ano ang kasalukuyang uh, pan, pan, uh, panuntunan na umiiral, yan muna ang i-implement. At uh, mabuti naman sinabi ni Chairman Garcia kahapon na lahat ng maghahain ng uh, nomination sa party list ng mga government uh, officials, they are deemed resigned. So kapag ka sila ay nagha- naging nominado ng isang party list at sila ay appointed public official, deemed resigned na sila sa kanilang posisyon.
Okay. At ano po ang inyong reaksyon sa pahayag po naman sa amin, sa aming interview kay Chairman George, na sabi niya, they welcome the petition and actually, ang, ang, ang dating sa akin, parang they agree sa inyo pong petition.
Wala, uh, actually, nung, nung lumabas nga, eh, nagkausap nga kami nila Chairman uh, Garcia sapagkat nag-attend ako ng update nilang seminar. Uh, sinabi niya doon mismo na talagang they welcome that kasi gusto nila magkaroon ng uh, exact definition.
Mm.
Ano ba talaga ang dapat na definition ng isang nominado? Siya ba ay talagang kandidato o ang kandidato lamang ay yung party list? At sinabi ko naman doon, uh, oh, liwanag naman ka ako doon sa kaso ng Ang Waray versus COMELEC na, na isang, isang desisyon na ipinalabas ng Korte Suprema nitong August uh, twenty twenty-four lang.
Mm-hmm.
At ang sabi doon ng Supreme Court, yung party list group, yan ay juridical personality lamang.
Mm-hmm.
Bagamat yan ay sinasabing yan ang ibinoboto, pero ang nagpapanksyon dyan ay yung mga members din, yung, yung, yung kanilang nominees.
Okay.
So in other words, itong mga nominees na ito, sila nangangampanya.
<clears throat> Mm.
Sila rin talaga ang uh, may qualification kung, uh, kung uh, sila ay magiging miyembro ng House of Representatives.
Mm.
Kaya sabi ko, ay pagkaganyan, ay the moment they are nominated, is tiyak na mangangampanya sila at mm.
Mm-hmm. Opo.
they will be at a very advantageous position kung sila ay government official pa, naka, nakaupo pa sa posisyon nila, na hindi man lang nag-resign.
Opo.
Samantalang yung ibang hindi government officials, ay oh, talo sila doon kasi wala sila sa poder para magamit ang pondo ng pamahalaan.
Mm. Opo. Opo. Sige po. Pero ito pong naturang T R O ng Supreme Court ay, hin, kumbaga, pinag, pinasasagot pa po ang COMELEC, di ba? Oo. Sa tak, opo.
Yes, ten days, non-extendable.
Okay.
Oh.
ten days. Ibig sabihin po, kinakailangan pa talagang mag-issue ho dito ng ruling ng Supreme Court dito po sa inyong petition, as in, kung tama ba kayo o hindi.
Yes. Yes, tama yun, Ted. Ano? So mag- maglalabas pa yan ng desisyon ng ating Korte Suprema, hindi lamang para sa ngayon, kundi in future cases, because this might be capable of repetition.
Okay.
Kahit nasabihin ngayon ng COMELEC na, ay naku, nagkamali pala kami.
Okay.
Yan ay binabalik na namin sa dati.
Mm. Mm.
Maaaring sabihin ng Supreme Court, kahit na ibalik niyo sa dati yan, ay we have to resolve this uh, uh, for future cases na baka it is it could be uh, repeated in some other cases.
Opo, opo. Opo, opo. At uh, siguro nga po we have to say thank you sa Supreme Court, no? Kasi po agad itong binigyan ha ng pansin ng kataas-taasang hukuman.
Oho, oo. Mm. Ay, actually, nagtaka nga ako kasi marami sa inyong mga taga-media ang nagtaka rin na meron palang ganoon na resolution ng COMELEC.
Mm.
Walang nakapansin uh, actually niyan, walang nagreklamo.
Mm. Mm.
At uh, nang ma- mag-file nga ako, maraming mga kasama niyo sa media nagsabi sa akin na hindi namin napansin na meron palang ganyang uh, uri ng resolution na ang isang government official ay hindi resign kahit nominado ng party list.
Mm. Opo. Opo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.